Okay din na.
Kunin mo yun, kuha mo yun. Magkano kaya patanong mo?
Walang tindero eh. Walang bantay. Baka meron tayo may ikutan.
Ayun ang meron doon.
Ito, Korean chili.
Ate Jenny, 20 pesos naman.
Ito.
Ay, naghahala mo. Itong nakapaso na hindi natin pinaso.
Kaya nga, nakapaso.
Magkano kaya yan?
Kaya magkano yung ganito?
Ay, ayoko niyan.
Nakadish?
Kapa.
Meron yung 60, 80.
Ito magkano to?
Yan, 60.
Tapos yung malaki na yan, magkano din?
150.
Oo.
Yung ganito.
2, 4, 6. 80. 80 yung tatlo na to. 60, 60.
Ito, 60. Tsaka yan. Yung nasa gitna.